Di ba ilang beses mo nang sinasabi na may something off kay Andy? O ito, tingnan mo to. Naniniwala na nga ako sa'yo.
Oo, bigla-bigla. Ano nangyari yun? Hindi kaya dapat sabihin na natin ito kay Tita Hope mo?
Ma, Tita Ninang, nag-uusap si Lola at si Andy. Kasi hindi ko nga lang naiintindihan kung anong pinag-usapan nila eh.
Sorry lang naman ho ako kay Madam. Kumusta siya? Galit pa rin ba siya sa amin? Wala talaga siyang gustong makausap ni isa sa inyo. Ay, mabuti. Napilit ko kumain. Sinabi ko na lang na paglulutuan ko siya ng tinola para gumaan yung pakiramdam niya.
Eh, ikaw pala ang dapat na kumakain ng papaya. Kasi ang tigas ng mukha mo.
Paalam na, Ma'am Faith. Magkikita na kayo sa wakas ng asawa mo. Ma'am Faith? Kain na ho kayo. Ma'am? Ma'am, andito na ho yung pagkain ninyo. Ma'am Faith? Ma'am Faith? Saan nagpunta yung matandang yon? Matanda, hindi siya pwedeng umalis. Hindi ka pwedeng umalis. Hindi ka pwedeng umalis! Hindi ka pwedeng umalis! Ito ba ako pinapahirapan? Ikaw matanda ka! Buwisit ka! Buwisit! Buwisit ka! Ikaw ng asawa niyo, mga buwisit kayo sa buhay ko! Lagi niyo lang ako binibwisit! Buwisit! Buwisit! Buwisit!
Ano bang gusto niyo ipakita sa akin?
Ito po, Tita Ninang.
Anong ginagawa mo?
Oh my God. Kailan nangyari to?
Kahapon po.
Tapos sa totoo lang po, maraming beses ko na po siya nakitang kinakausap yung sarili niya. Minsan po tumatawa pa siyang mag-isa. Katulad na lang po nung nakidnap si Lola Faith. Nakita ko po siyang tumatawa mag-isa sa kusina noon.
O ano, Tita Ninang, anong gagawin natin sa kanya?
Hoy! Ate, kung wala makakano ba sinisigaw-sigaw mo dyan?
Manang kita si Ma'am Faith nawawala!
Nawawala naman nangyari dito? Saan naman pupunta si Madam?
Hindi ko alam, eh, bigla na lang pagdating ko dito, wala na siya sa kwarto. May iniwan siyang sulat. Ito, basahin niyo.
Sulat? Ah, Julie, mag-ayos ka nga dito.
Matagal ko nang kilala si Andy. Pero hindi ko siya nakitang ganyan. Ako ang nagdala sa kanya dito sa bahay, kaya responsibilidad ko siya. Pero kung liability siya, we must let her go. But we need more evidence.
Noel, di ba may pinakita ka pa sa akin yung may kausap na babae si Andy? Pwede yun!
Sinong babae?
Mang Jose! Mang Jose!
Ito, Tita Ninang. Ilang beses niya rin kinakausap yung babae na yan eh. Nakakapagtaka nga rin bakit sila patago lagi mag-usap.
Si Marge to.
Kilala niya siya?
Siya ang vice president ko. At siya ang nagtakbo ng pera ng kumpanya ko. Thank you for the information, but let me handle this, okay?
Ate Hong. Ate Hong.
Bakit?
Naglayas si Mama.
What?
What?
Please don't panic, okay? Dito lang kayo. Don't panic. Ano bang nangyari? Saan siya napunta?
Pinunta namin sa kwarto, wala siya doon. Naglayas si Lola Faith. Noel, anong gagawin natin?
Teka, teka, teka. Di ba sabi ni Tita Ninang kailangan natin ng evidence? Oh, edi saan pa maraming evidence? Sa kwarto ni Andy.
Naku, Noel, nanggaling na ako dyan nung isa. Wala akong nakita.
Edi try natin uli. Di mo naman ako kasama noon. Oh, ngayon may two sets of eyes tayo, di ba? Let's go.
Fine. Mang Jose!
Si Faith daw nawawala?
Pinipilit kong intindihin ang ginawa niyo sa akin. Tinitignan ko sa halos lahat ng anggulo kung paanong nagawa niyo akong pagsinungalingan.
Kung paanong pinaniwala niyo ko na perpekto ang buhay ko kasama ni Anton. Pero ang totoo'y bulok na bulok to sa kaloob-looban. Ginusto kong intindihin kayo, pero winasak niyo ko. Hindi ko na alam kung kaya ko pa kayong harapin. Love, alam kong nasabi ko na sa iyo to noon na kaya kong patawarin ang kahit na anong kasalanan niyo. Pero nagkamali pala ako. Hindi ko pala kaya. Ang gusto ko lang naman ay isang buong pamilya. Pero ngayon, naiisip ko, ano pang punto nito? Baka wala namang talaga. Mas mainam pa pala ang buhay ko nung hindi niyo ako binibisita kaysa ngayon na pinapaligiran ako ng mga taong pinapahalagahan ko. Pero mga ubod ng sinungaling. Huwag niyo na akong hanapin. Hindi niyo na ako makikita.
Ate, parang galit na galit si Mama sa atin. Baka hindi na siya bumalik.
Eh, ba't hindi natin i-report na lang sa pulis?
Eh, anong sasabihin natin, Andy? Hindi naman siya nawawala. Kusa siyang umalis.
Bakit hindi na lang natin hanapin si Mama? Saan kaya siya pwede magpunta?
I think tama si Andy. Kailangan natin ng tulong sa authorities. No, just excuse me. I just need to make a call.
Sige, dito ka. Malin. Mai. Mai. Pamilyar ba sa'yo ito? Di ba ito yung gift wrapper ng cone kung saan nakalagay yung laptop?
Oo nga no. So si Andy naglagay ng laptop sa Christmas tree?
Ah, exactly. Kailangan natin itong paalam kay Tita Nina.
Kapag minamalas ka nga naman talaga.
Tara, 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 sarap mo muna yan.
Hello, Eric?
Hello, Hope. Ano nangyari dyan?
What? Wala pa naman akong sinasabi sa'yo ah.
Kanina pa kasi ako tumatawag, hindi ka sumasagot. Ano nangyari? May nangyari ba sa pamilya niyo ulit? Well, anyways, papunta na rin ako ngayon. Gusto lang kita makausap tungkol sa kaso mo.
Look, si Andy, Eric. Ikaw na rin nagsabi sa akin na may something sa kanya. At na-realize ko na hindi nagmamatch yung mga sinasabi niya sa akin sa mga resulta na nakukuha mo sa investigation. Naaminin ko, hindi ko pa ito napansin noon. Pero ngayon, Eric, naguguluhan na talaga ako. At may suspecha ako na kasabwat niya si VP Marge.
Si VP Marge?
Oo. Mamaya ko na ipapaliwanag sa'yo. Basta pumunta ka na dito at makipag-coordinate na tayo sa pulis.
Okay. Sige. Malapit na ako.
Julie? Julie, bakit? Ano nangyari sa'yo?
Hindi.
Diyos ko, bakit ano nangyari? Ano bang pinakain mo?
Wala naman pong kakaiba, Auntie. Yung tinola lang po nilagyan ko ng kanin.
Anong tinola?
Yung galing po dun sa kwarto ni Madam. Sayang po kasi.
Dito ka lang, Julia. May kailangan lang akong gawin na importante. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Tumawag na ako sa polis at papunta na sila. Teka, nasaan si Andy?
Tita Ninang! Tita Ninang! Tingnan ito nakita namin.
Oh! Teka, saan niyo nakuha yan?
Sa kwarto po ni Andy.
What? Ba't nandun?
May lason! May lason ng tinola!
What?
Namatay si Piccolo! Nasaan na yung hayop na Andy na yan?
Oh no! Oh my God!
Hello, Hope. Nakita ko si Andy. Palabas ng property niyo, tumatakbo. Papuntang Kakahuyan eh. Mabuti pa, i-redirect mo yung mga pulis dito. Okay, sige.
Okay, thank you. Thank you po. Oh my God! Nakita nila si Eric na walang malay at may sugat sa ulo.
What?
Sabi nung investigador, mukhang hinampas siya ng bato sa ulo.
Diyos ko, nasaan na si Eric ngayon?
Isinugod na siya sa ospital.
Oh Si Andy, nahuli ba?
Nilibot na ng mga pulis yung area kung saan nakita si Eric pero walang makitang Andy o si Mama.
Ba't ba ginagawa ni Andy lahat ng to?
Di ko alam, Joy.
No, wait! Si Mama! Si Mama ang kailangan natin hanapin! Ano ba tayo? Ang dami-dami natin dito. Mga inutil ba tayo?
Ate, may ideya ka ba kung saan pwede puntahan si Mama?
Ba naman, Joy? Hindi ba pwede magtanong? Diba? Hindi naman makakalayo si Mama sa mga kaibigan niya, mga kamag-anak natin, properties natin. Hindi makakalayo yun.
Tama ka naman, pero kailangan planuhin natin to ng maayos. Paano kung umuwi si Mama dito at wala tayo? Paano kung pumunta ang mga pulis dito at may mga tanong? Ate, huwag tayong padalos-dalos.
Hope, gusto ko rin sanang hanapin si Faith. Okay lang kung hindi siya sumama sa akin, kung ayaw niyang umuwi dito. Basta't ang importante, ligtas siya.
Mang Jose, sasamahan ko po kayo.
Sige, ganito na lang gawin natin. Mag-call brigade tayo. Tawagan natin lahat ng kakilala ni Mama at kung saan siya pwedeng tumuloy. Siguraduhin natin na ligtas siya at kung wala tayong makita, saka tayo maghanap. Bukas, maghanap tayo.
Eh, bakit ka naman nag-present na pang sumama kay Mang Jose?
Gusto ko lang mahanap si Mama. Gusto ko lang makita siyang safe.
Okay. Well, bilang panganay na anak ni Mama, thank you. Pero huwag na tayo magplastikan. Okay? Huwag na tayo magbolahan. Huwag ka magpanggap na meron kang pakialam kay Mama.
Love.
No. Once I sign those divorce papers, Carl, malaya ka na sa pamilyang to, wala namang binigay sa'yo kundi stress. Malaya ka na sa lahat ng responsibilidad mo kay Noel. At higit sa lahat na alam ko namang matagal mo nang hinihintay, malaya ka na sa akin.
Love, ginawa ko yon dahil gusto ko. Walang pumilit sa akin. At hindi ko yung ginawa para magpa-impress lang.
Okay. Sabi mo eh.
Ano pa bang gusto mo, ha? Sinusubukan kong ayusin yung relationship na to. Ha? Ginagawa ko ang lahat. I'm trying my best. Hindi na nga ako umiinom, oh.
Anong gusto mo? Award?
No!
What?
Hindi ko sinabing i-appreciate mo ko eh. Gusto ko lang malaman mo na sinusubukan ko, na ginagawa ko. Ginagawa ko ang lahat para sa relationship na to, para sa atin dalawa, para kay Noel. Oo, nag-file ako ng divorce dati. Hindi ko sigurado kung tama yung desisyon ko na yun eh. Pwede naman magkamali ang tao, di ba? Pero sana, bigyan mo ko ng chance.
Nag-ayos ako sa kwarto ni Andy kanina. Nakita ko to.
Pero parang familiar.
Ay, bakit? Kilala mo?
Hindi naman, pero parang namumukhaan ko lang.
Ako kasi hindi. So malamang, nanay nga yan ni Andy o isa sa mga impacta niyang kamag-anak. <laughs>
Ah, sige Manang Kitty, sa akin na muna to, ha?
Hello, Tita. Good evening po. Gusto ko lang sana itanong kung dumaan ba si Mama dyan sa inyo? Sige ho. Salamat ho. Ingat po kayo.
Thank you, nurse. I hope.
Hello, Eric? Ay, naku, buti okay ka na. Alam mo ba na nakonsensya ako sa nangyari sa'yo? I'm so happy na tumawag ka. How are you?
Medyo okay na. Medyo lightheaded pa rin pero sabi ng doktor wala naman daw fracture so nothing serious. Okay lang. Nakarating pala sa akin balita na si Andy pala hindi nahuli.
Yeah.
Hope, kailangan natin siya mahuli. Kailangan natin siya makita. Mamamatay tao siya. Kung kaya niya patayin ng boyfriend niya, kaya niya patayin kahit na sino. Sabi din ni VP Marge, siya ang utak sa corruption nangyari sa kumpanya mo.
I'm sorry, what do you mean?
Nakatanggap ako ng update. Turns out na nahuli na ng mga pulis si VP Marge. She pleaded guilty. Sinasabi niya na sorry daw.
Sorry, ganun lang? Gusto ko siyang makulong. Kailangan niyang makulong, Eric.
Makukulong siya, huwag kang mag-alala. Ang interesting part lang sa sinabi niya sa statement is, wala daw siya nakuha kahit na piso sa buong kumpanya mo.
Eh, sino bang niloloko niya? Lahat ng ebidensya nakaturo sa kanya. At bakit naman siya magtatago kung wala siyang kasalanan, di ba?
Kaya nga sinasabi niya na si Andy ang utak ng corruption sa kumpanya mo.
Muntik ka na mahuli. Mahuli, boba ka!
Sinabi niya rin na mag-ingat ka, Hope. Ang buong pamilya mo. Sinabi niya na pinagpaplanuhan daw ni Andy na gumanti sa buong pamilya mo.
Pero bakit? May nagawa bang masama yung pamilya ko sa kanya?
Tingin mo proud sa'yo nanay mo? Hmm? Manigas ka!
Nay? Nay, okay ka lang ba dyan? Gusto mo kumain? Simula kanina umaga ka pa hindi kumakain eh. Dalhan kita ng pagkain, Nay.
Nakita mo ang sinayang mong anak, Anton? Konting tulong lang naman ang hinihingi ko para sa magandang kinabukasan eh. Pero naging madamot ka.
Nay? Nay, nandito na yung pagkain mo, Nay.
Sana mapatawad mo si nanay.
Nay?
Andy, ayusin mo kasi yung trabaho mo. Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo! Ayusin mo! Umalis ka!
Yun ang kailangan natin malaman, Hope. Sa dami ng mga pinagagawa niya, sigurado ako may malalim siyang dahilan kung bakit niya ginagawa to. Kailangan natin magdoble ng ingat.
Thank you, Eric. Alam kong dapat nagpapagaling ka na ngayon, pero ito ka, nag-aalala para sa akin. I love you.
I love you too.
Repeat after me. Hindi ka papahuli ng buhay. Hindi ka papahuli ng buhay. Hanggat hindi ako nakakaganti sa pamilya ni Anton. Papatayin ko si Faith, sisiguraduhin kong pagluluksain siya ng lahat ng anak niya.
Tingnan mo to. So yung nanay ni Andy, isa sa mga babae ni Papa?
Nay, huwag kang mag-alala. Tatapusin ko yung pamilyang to. Eto ho, naghahanap pa ho ako na matutuluyan.
Ma'am, may bisita po kayo.
Ma, nasaan ka exactly?
Alam mo, dito to sa kahabaan ng General Trias, alam mo yung papunta sa puntod ng papa mo?
Tumakas ka na. Baliw yan si Andy. Masamang tao yan.
Akin na yung cellphone mo!
Ah! Ma?